Oh. Oh. Papaliwanag si kuya, huli. Yo, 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 yo. So magandang umaga. So dito na ulit tayo sa part ng EDSA. Dito sa may mga mamahaling bilihan ng sasakyan sa may uh, EDSA San Juan part na to. So nakaraan lang, oh, nakaraang linggo, mga Thursday yata yun o Friday. So may nakita ako dito mga nanguhuli na mga I A C, no? Oh, so yung uh, time na yun ay nagtaka ako bakit yung mga motorcycle ay nandito sa regular lane, wala sa bike lane, yung pala may huli. So titingnan na, titingnan natin ngayon after two days na pagiging visible. So tingnan natin. So wala akong marami nakikita ngayon dumadaan ah. So siguro may bantay pa rin. Ayun oh. So malinis yung bike lane. So may bantay sigurado. Ay hindi, meron, meron. Ay wala, ay ano, wala. Walang bantay. Yung mga dumaan eh oh. Ay hindi, may bantay nga. So may bantay na naman. So yung mga motorcycle, kita, kita, kung makikita nyo, nasa regular, regular lane lahat. Ayun, may bantay. May natikitan, may tinitikitan. Ayun, may bantay na naman. So ayos. So medyo nakita ulit natin sila after two days. Thursday, last kita ko dito eh Thursday yata. So ayan, makita, makikita nyo may tinitikitan na naman. So active na ulit sila sa bike lane ngayon. So ayan oh. Sorry, one thousand. May taxi din na tinikitan. Ayun oh. Sorry, one thousand. Ang dami nila. Ayun oh, may nakikipag ano. May nakikipag uh, ayun, may nagpapaliwanag ata si kuya. Ayun, ayun, ayun. Oh. Oh. Papaliwanag si kuya, huli. Medyo umaano yung ano ni kuya, action niya, ma-action action siya. Ganito, ganito. Sorry. May, hu may huli. Ayun, sakit. Sakit yan. Aga-aga, one thousand. Hindi lang bus lane ang active ngayon, pati bike lane dito sa part na to. So huli kong nakita dito, ulitin ko, last Thursday. Uh, meron akong video niyan na uh, nandyan. So ngayon ay Monday. Ayun, oh, uh, seven thirty-nine ng umaga, January, uh, ano ba ngayon? twenty-two. So after doon, ayan na, dadaan na ulit sila dito kasi wala na bantay eh. <laughs> Eh, ganun talaga. Sabi nga, eh, pag uh, nahuli, malas. Pag naka, pag hindi nahuli, swerte.
Eh kaso yun yan, yung time, yung ngayon ay malas ka, nahuli ka, eh yun na yun. Ah, tanggapin na lang, di ba? Kasi napakinabangan mo naman yan ng ilang taon o ilang buwan eh, nang hindi nagbabantay dyan eh. Tanggapin mo na lang yung ano mo. <laughs> Yung penalty mo kasi natsyempohan ka eh, natsambahan ka eh. Di ba? Yun na lang, yun na yun. Nakaraan naman tuwan-tuwa ka eh, kasi walang, nung walang bantay dyan, tuwan-tuwa ka, tuwan-tuwa naman dumaan dyan kasi nakatipid sila sa oras eh. Di ba? Hindi sila pumila, hindi sila na traffic, dumaan dyan sa bike lane nung walang bantay. Kumbaga sinulit na lang ng sinulit, eh may bantay. Oh. Nahuli, natsambahan, eh di ano, tanggapin din kasi yun eh, natsambahan ka eh. Kumbaga napakinabangan mo naman ng ilang buwan yan ng walang bantay eh. Eh binantayan ngayong araw. Eh di sorry. O dito, tingnan mo dito, walang bantay dito. So dito, dito sila dumadaan. So, kumbaga napapakinabangan nila tong uh, EDSA busway dito sa part na to, Ortigas Flyover. 'Di ba? Kumbaga nasusulit nila kasi walang bantay. Pero pag may bantay, 'di ba? Pag natikitan sila, wag na sila magalit kasi pinakinabangan naman nila yan ng walang bantay eh. Nagkataon lang na natsyempohan ka, 'di ba? <laughs> Naka, nagkataon din na may bantay. Para fair din yung mga tulad ng mga iba nating kapwa motorista na na talagang nagtsatsagang bumaybay sa traffic, nagtsatsaga bumaybay sa regular lane, 'di ba? Fair, para fair din doon sa kanila. O baka sabihin na naman dyan, hmm, may ano ka lang, nakakamera ka lang, nakabukas lang yung camera mo, kaya diyan ka dumadaan sa regular lane. Pero kung hindi naka-open yung camera mo, malamang sa malamang dumadaan ka din sa bus lane, dumadaan ka din sa bike lane. Uy, pag naka-open ang camera. <laughs> Yung mga ganong dahilan eh, no? Ay mga ganong mindset ng ano.